Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Ating titingnan po itong ating uh, langka po, kung hinog na. Gawa ng ako po nadaan din ay may nangangamoy pong ano, hinog na langka ay sisilipin po natin. Yan po, may kasunod pa oh. Hilaw pala. Ayun. Ah, mabango po mga FarmVin. Ayos, hinog. Hmm. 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 Ayos po, kukunin natin. Ay, dalawa. Yung isa hilaw pa po. Kambal po. Yung shout out kay Utol Kambal. Kambal. Nagpapadidi na po yung ating baboy. May kaunting bulok lang po. Pero okay po itong kalahati. Hinog po. Malambot. Ayos po. Dala na po natin itong langka po mga FarmVin. Oh. Tayo po pupunta po doon sa may kabila po. At tayo po magdudulok ngayong umaga. May kasama na po tayo ngayon si kumparing Andy po tsaka si Kuya Uni. Itong kaliwa ko po may sabit pang power saw at saka yung thermos po. Dito po naman sa kanan, langkang hinog. Kaya ganito po yung ating pag-video. Kaya maya maya po uli. Ayan po yung dala natin, thermos. May natubig po ito. Tsaka itong power saw po, itong langka. Hinog na po. Pre! Tama nga muna. Langkang hinog pre, oh laki. Sarap. Hmm? Hinog po, oh. Mga gambol. Hmm. Pre, magandang umaga.
Malumaga po.
Yan. Ngayon pala po si pare hindi makakakain ng ano, hinog daw po, na langka.
Ngayon pa lang po. Ngayon pa lang ako makakita ng hinog eh. Sa amin wala pa eh.
Oo. Padalawa pare ngayon sa amin.
Saan to galing parte?
Tabing bahay pare.
Ha?
Doon sa may...
May hulbo.
Oo.
Ano? Hindi pa din.
Tapos sa may sapa, wari ko may nangangamoy din.
Maganda yung lamok ko dyan ano?
Maganda. Yan pre. Sige. Dito po tayo sa may kaingin. Oh, yan oh. Si Kuya Uni nandyan po. Dumatingin po yung dalawa. Yan. Ay, ayos ah. Ayan po oh. Tikmi pre, tikmi. Yan po. Hinog.
May, ma, ano eh.
Yan po, Miranda po. Tikmi pre. Ano lasa? Ano?
Lasan lang ka po.
Hindi, ibig sabihin matamis ba?
Matamis din.
Aba, ayos ano.
Hmm.
Yan, Miranda po muna. Kuya Uni.
Upo ka muna.
Tayo mga ngayon muna. Madalang ka rin.
Dalang pa rin ngayon.
Yung isa kaya, maganda kaya isa doon. Mamaya titignan natin pala. Parang hinog na rin yan eh. Yun eh!
Pare mo na! Nasilabang ko agad kanina pagkain ito.
Sabi ko dapat pala hindi. Hmm. No.
Ano po?
Harap. Yun eh oh.
Papawar sa yung malalaki. Putulin.
Hmm, boto ng malaki. Para ano, magaan. Yung iba parang maliliit. Kuya One, are.
Ha?
Yung ibang ano ito, bubukod na dito sa ano. Ito mga pwedeng panggatong. Sayang daw nga eh. Yung maliliit pare. Katulad ng mga sangang ito. Bubukod na.
Meron, meron ko niyan.
Ha?
Ito, mga minuha.
Hmm, bili mo nga. Dito. Pwede dito.
Hmm.
Lagyan lang ng ano pare.
May bulaklak.
Lagyan natin sapin. Ano?
Sa pineno.
Yan, pwede ipatong pala dyan pare.
Tayo na lang.
Pag yan.
Patayo.
Oo. Hindi yan oh.
Ba matumba.
Yeah.
Yan, sa rambutan, sa sandal.
Oh, dyan. Pag di naka, ano.
Kahit umulan, ano. Hindi siya nadidimig.
Hmm. Pag nakatayo.
Yan, pwede na. Hindi na nga. Kaya nga daw ay. Yung ano po, ibang maliliit, ating ano, ibubukod na po.
Ano rin?
Hmm?
Buha. Diyan.
Dahil bahay ko. Meron pa doon. Ano?
Binuha na pala.
Taghinugan ha.
O ako nag-iinam ito eh.
Ano?
Nakakatulugan ko na yung kaharap ko.
Kailan ba? May nakaraan?
Yung tintinira ko ah. Kahit matulog na turihi ay.
Hmm. Bakit?
Nagihin ako ikon eh. Alas dos na ba? Nagkakantahan pa.
Kaya pala hindi na ano, nagpunta diyan.
Eh, talagang sama. Kumain pa rin pa po. Nag-groove na sa alak.
May kape ko ba? Kape?
Pwede ba yun dito?
Hindi ano. Maya maya. Hmm.
Ilang kami kajirang tanghali.
Hmm.
Hmm.
Ano yung nakit sa bahay?
Ng twenty-nine.
Ano yung nakit?
Pupunta kayo kung anong ano? Baboy.
Hmm.
Pupuntahan nga, hinihintay namin habang hinihintay inom, nag-inom kami.
Ano, gloss si kuya?
Ha?
Gloss na.
Hindi ba?
Hmm.
Tapos nung ano nga, nung hapon, kukunin namin pera, hindi agad na bayaran.
Hmm.
Ang tagal namin sa site.
Ito kaya ba?
Hmm.
Hmm.
At hindi pa sa minta. Pupunta sa amin dito, eh, ginagabi na eh, huwag na.
Yan, linis na po. Yan, kuya Oni, kuya Oni, tabi, dito na, kuya Oni. Dito na sa ating ano, panggatongin.
Huli.
Yan, may nasa ilalim.
Oh.
Ibabaw lang ko rin mo, kuya Oni.
Saan nalagay?
Diyan lang sa tabi. Sa panggatong natin iba. Sayang, yung maliliit po. Yan oh. Yan. Pwede na yan. Sa kubo, ano kuya Oni? Yan, sa kuya Oni. Kuya Oni, tayo muna. <laughs> Ay, pare. Tulong-tulong po kami din eh. Kaya ang ganda na pare-wari ko ng mais, ano. Nasibol na po doon. Titingnan natin mamaya. Yan po ating papawarsuhin yung mga tumahaba na ito. Masyadong ano po, mahaba. Ito po, yari na oh. Ay, linis na naman po nito ating kaingin oh. Sino po nakaka-relate din eh oh. Pare po ay nami. Pare, ito daw pare nakakain eh. May proseso lang pare. Pwede ito. Magtatanong tayo sa expert. May alam ako ditong ano ay nagluluto dito sa taas. Si si Kuya ano, Joseph pare. Ito po ating lulutuin po sa isang araw. May proseso po eh. Kaya lang po pagka hindi sanay nito, huwag po kayo susubok at talagang nakakadali daw ito ng lalamunan pare. Nakakailay ito. Nami.
Nakahilo, no?
Ha?
Nakahilo?
Nakakahilo. Ito po, pagkakadami dito pong nami. Yan oh. Ito po, na marami ito. Tapos din eh, tatlong grupo po, tatlong timbon. Yan oh. Puro nami po yan. Yan oh. Ito pong maambok na ito, nami. Yan oh. Pagkalalaki nito wari ko po. Hmm, yan po laman oh, nami. Yan oh. Yan. Hmm. Pagkadami, pare. Pagkadami na rin. Ilang timba ito siguro. May proseso ay. Nanahatiin ko po sa gitna yung ano, kahoy. Mahaba.
Naipit pare. Hindi. Wala ba? Makape po tayo. Pare, kape na. Pare, oh. Hmm. Puno. Tapos suman po, yan oh. Halo muna. Napapuno yung isa.
Akin itong puno.
Hmm. Yung kape po, meron na po mga FarmVin.
Ubo tayo!
Talagang ayos na po are oh. Yari na. Kakunti na lang, are na lang pare.
Malinis ang tingnan.
Ha?
Malinis ang tingnan.
Malinis na. Nasaan na si mami kaya? Hey!
Oh ha? Creamy creamy.
Meron na!
Apaw na apaw.
<laughs>
Ang kape.
Ang kayo ni. Diyan tayo.
Hmm, sarap ng kape, pre. Nasa ate mo ito.
Sarap talaga.
Andyan. Ha?
Hmm.
Tay, kape na tay.
Kami lumusong kagabi doon. Sa payapa. Nanulungan.
Hindi malusong kayo mamaya.
Bahala na. Nainit naman ata eh. Pwede, bigyan pwede. Hmm. Sumamalagkit po. Galing po sa ano. Payapa, pesta po ngayon ay. thirty-one na.
Bumili si Ninang kahapon ng ano eh.
Magit.
Hindi.
Hmm.
Saba. Pangalawa siguro sa ano yun.
Saan lugar?
Zero.
Han.
Bayan.
Ah, katawa.
Hmm.
Hmm.
Parang ano tayo, apat na piling.
Dapat chiro. Yun po ang hindi nawawala dito eh. Yung lutong putsiro po dito.
Hindi kasi nakakaumay ano pag zero ano.
Sa... Hindi po. Hindi. Para lutong Batangas yun ay.
Yun.
Putsiro.
Ay talaga ito dahil luto na dito. Zero.
Hindi po nawawalan kahit anong okasyon po. Basta yung lutong putsiro po. Yun po ay may gulay, may saba.
Carrots, meron na.
May mga gulay nga. Mm.
Repolyo.
Mm. Pwede din balinghoy ano? Hindi. Pwede siguro. Piprito lang ah.
Baka.
Gabi. Pwede rin yun. Pero karaniwan po ay saba. Piniprito muna yun. Lutong Batangas pare yung ngayon. Putsiro. Putsirong isda pwede rin siguro. Yung mga, yung ano, yung, yung bangus.
Hmm, katikim na ako nun eh.
Sarap din.
Hmm, pwede.
Ano? Pwede hindi.
Piprituin lang muna siguro yung bangus ano.
Lahat ay prito pare yun. Lahat ng gulay yun. Prito. Mga karot. May patatas pa nga.
Hmm.
Okay na po ito mga FarmVin. Malinis na po. Yun po yung ibang kahoy. Oh. Inihiwalay po natin. Panggatong po natin sa kubo. Yan, malinis na po ito. Mag-aantay po tayo ng ulan dito. Gawa ng medyo matigas na po uli ang lupa. Oh. Masakit pong mag saksak ng kahoy. Pag po gantong matigas na. Okay na po ito. Taniman din po ng mais ito. Doon po tayo sa kabila naman. Pagtutulungan na po namin.
Oh, pre. <laughs> Putol-putol na po yan ay. Parang hindi makakabala dun ano. Doon sa tanim lang, dyan sa kabila. Ah, pre.
Oo.
Ito pala, panggatong sa kasalan oh.
Ito dapat ito na.
Pwede ka ito.
Pagkadami na ng panggatong na yun.
Napakadami na ba?
Ah, sobra-sobra na yun.
Bali dun po yung kaninang umaga. Tapos na po yun. Tapos din po tayo ngayon tanghali na. Tapos na rin po rin mga kaparmbin. Yan. Iba-iba na po. Pag umulan po ay tataniman natin ito. Tapos dyan po sa dulo. I-update ko po kayo sa ating tanim na mais din eh. Abay, nasibol na po. May dahon na yan po. Yan o, sibol na po. Dini po sa unahan may dahon na. Hinaon na po natin. Nasaan ba? Yan, yan po. Nakakatuwa po. Yan. Sa pababa po maganda. Yan po nauna natin yan. Sibol na po. Yan. Ah, si mami po nandun sa dulo. Nay! Tara na! Tanghali na. Naglilinis po sa ating ano, maisan sa baba. Ayos na po. Sibol na oh. Ganda na ito. Pag umulan po, lalo na ito. Maganda na. Yung iba po wala pa. Siguro ano, bago pala ang po. Tara pare! Tara na!
Uwi na tayo. Yan po, sibol. At tayo po ay katatapos lang po nating mag-power sa po ng ano. Yung gagawin po nating poste po ulit, dagdag poste. Siguro may mga singkwenta piraso na po yung ating nakuha. Malinis na po itong ating kaingin. Uuwi naman po tayo. Mamaya po uling hapon. Andito na po tayo sa kubo. Si Mami po ay nagluto ng ginataang ano po, talong po na may gulyasan.
Dito man ako, hindi dyan.
Nasaan gulyasan ito?
Asa na?
Ari po. Yan. Anim na piraso po itong gulyasan na. Yan.
Ay, naandun na tayo agad.
Tapos may sili po. Ayan, ang ganda po nito.
Yung kinipig.
Yan, masarap pala.
Nasa lamesa.
Yan, pananghalian po natin ito.
Kinipig.
Nagluto po si Mami ng ano, ginatang gulyasan po na may talong. Ay, quality. Hmm, kakain po.